Andara daw. So, ang imuhang concern, wala gandar ni, wala pa ni gandar.
Oh, wala ana ra.
Wala pa ni nakagig-repair.
Wala.
Wala pa.
Ang istorya sa kuha, nabasa daw ni.
Hmm.
Gitry na ko ni buka, ay gitanggal ako niya, gipauga, gipauga na ko.
Ah, gipalit mo ni scanhan.
Ay dili, dili sa unit yun.
Scanhan palit mo ni.
Kuha mo gini na unit.
Ah, pagpangonsulta nimo.
Oh, sa basig nabasa na kay kasagano nga na daw, nabasa kay katong kung kauban daw, nabalik ka po daw.
Sting. Sige daw, on. Ah, okay. So, ya probe be. Oh, kuya oy. Asa ni boss, asa ni boss?
Tina, bangkal.
Ah, Matina Bangkal. Okay. Pakitanggal, boss. Matina Bangkal pantagiya. Nal. Isa pa. Okay. Andara daw.
Nagkago nito ba?
Pwede na bason usab.
<laughs>
<laughs> Matina bangkal no?
Ah, Matina. Davao na lang, Matina tagaan.
Ah.
Oh, bangkal mo na, bali na tunga siya ba? Ah, bali Matina na siya.
Ah, okay. Okay. Eh, shout out na lang ko sa Facebook.
Ah, sige.
Eh, share na lang. Thank you.